Ano po yung masasabi mo sa ano, bagong programa po ng mayor natin, si Mayor Lani po, tsaka sa pagtulong din namin sa inyo?
Thank you po sir kay Mayor Lando kasi tinulungan po ako ng sila sir kanina na siraan po ako ng clutch dun sa may C six po. Ah, thank you po, maganda po yung pinapalakad niyo na ano ngayon, na yung trabaho nila sir.
Sige sir, ingat po kayo. Thank you po.
Thank you po.